Ay, baka makawala pa, pare. Ayun, oh. Wow, pulang-pula, oh. 1-0. Ayan na. Tingnan natin ang aming. Ayun, oh. Ang dami na, no? Uha! Okay, so good morning, mga ka-Watch and Learn. Samahan niyo po kami. Kami po ay papalaot ngayong araw. So first time ko po ulit sasama sa pagpalaot dahil medyo tumataas na ang tubig. Before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video na upload ko. Please don't skip my ads. So sasabay po ako dito sa aking kumpare. Watch and Learn. So ito po, mga ka-Watch and Learn. Aha, ito na po ang aking kumpare. Nakahanda na po sa kanyang bangka. Ayan. Ang kanyang vintage na bangka. Sana, pare? Sasakay tayo dito sa kanyang. So, tingnan mo naman po ang panahon, napakaganda. Walang kaanlig-anlig. Ha? So, ito na, mga ka-Watch and Learn, paalis na po kami.
Pala, ulo.
Oh. Ayan, oh. So, napakaganda po ng panahon ngayon. Kami po ay magta-try kung may mahuhuli. Pero kahapon po, ang aking kumparing ito ay napakaraming huli, ah. Sana ngayon meron po. Sige. Titignan po natin. Bali, andito po tayo sa Bukana. Kita niyo naman po yung kangkong plantation. Naku, napakaganda pong hanap buhay niyan. Ang mahal-mahal po ngayon ng kangkong, malawak yan. Tapos may mga tuntungan dito. Yung mga andamyo kung tawagin. Para sa mga nagtitiksay. So ito naman po yung pinaka tambak. So ito na po kami. Papunta na po kami sa laot, mga ka-Watch and Learn. Ayan na, oh. Wow!
A few moments later.
Okay, so mga ka-Watch and Learn, nandito na po kami sa aming spot. So mag-i-start na po tayong magladlad ng lambat. Ayan na. Ayan na po ang ating master chef.
Unang hagis. So, kita niyo naman kung gaano ka simple lang kay pare ang pagladlad ng lambat, oh. Ayan. Oh. Sana may mahuli kami. Ayan, meron din mga nangingisda rito. Ilan ba natin yan, pare? Ilan ba natin yan? Ah, walong bulto.
A few inches later.
Ayan po. Ang tawag po dyan ay paninibog. Ayan, oh.
Eventually.
So, ayan na, mga ka-Watch and Learn, nagsisimula na pong samsamin ang aming nakalatag na lambat. So, titignan natin kung meron pong mahuhuli kami. Ayan, so meron po tayong nararamdaman, mga ka-Watch and Learn. So, ayan, oh, ayun. Ay, baka makawala pa, pare. Ayun, oh. Wow, pulang-pula, oh. 1-0. Pulang-pula, oh. Huha! Ayun. Malinamnam ka, baby. 1 point. Ayun, pangalawa, oh. Huli. 2 points. Wow. Pula, pare, baka makawala pa eh. Tapat mo na din eh. Ba, ayun, oh.
Makawala yan pag nasa lambat na yan.
Ang sarap niyan. Ba? Di ba?
Huli ng ano yan, pare? 4?
4.
Ayan, ng 4. Ito dyan. Yun oh, dalawa. So, ayan ulit oh. Wow. Ang lalaki. Oh, di ba? Oh, makakawala pa. Ayan, pangatlo, mga ka-Watch and Learn. Swerte naman, oh, may hipa. Ayun, oh. Sariwang sariwa. Ayun. Meron ulit. Wow. Sabit.
Yun, may pa.
Oh, meron pa. Ayun, yung pa, oh. Meron pa, meron pa, oh. Dito muna tayo sa isa. Isa-isa lang. Ayun. Pang-apat. Meron, ayun. Oh, nakikita nyo ba yon? Namumuti, oh. Ayun. Wow. Na hindi siya makawala. Na hindi siya. Ay! Ayun, oh. Malaki. Oh, ha?
Medyo.
Ayun, oh. Alaki. May pilwag-pilwag ka pa. May pang-ihaw na kami.
Kaya iihaw natin.
Ayun, oh. Nasabit ka pa, ha? Ayaw magpatanggal. Ayaw magpatanggal, ha? Ayun. Malaki. Ayan ulit, may nararamdaman na naman po kami. Asa na siya? Asa na siya? Uwa. Asa na siya? Asa na siya?
Yan, dala-dalawa yan.
Ayun, oh. Ayan na siya. Malapit na. Ayun, oh. Wow. Ah, dalawa. My goodness. Pang ano yan? Pang-anim. Ayan, pang-anim pong huli namin, mga ka-Watch and Learn.
Ang laki. Ayun, oh. Wah! Ah, sarap naman ng ganto. Oh, yung mamimili, meron, order na kayo sa akin. Pang-anim po yon, mga ka-Watch and Learn. Ito pa, pampito. Aba, ang lalaki. Ayun, oh. Haha. Salamat po, Lord. Ayun, oh. Wuha, pangwalo. Talagang bilang na bilang natin yan, mga ka-Watch and Learn. Ang sarap naman. Ayun. Madami na sila. Ere pa. Wuha! Ang dami dito sa lugar na to, no? Dito siguro nanginginain yan, pare. Siguro ilalim na yan, malumot.
Dito na ako tumama kahapon eh.
Dito din.
Oo. Yan daw yung yan, londo na yan, yung banderang yan.
Siguro dami huli niyan. Londo na yan.
Ito sa Polto yan.
Apple dito. Ayun. Pangwalo. So far po, mga ka-Watch and Learn, ang dami na naming huli. Nakakawalo na po kami. Yan po. Wow. Ang sarap talaga maging pogi, ano? An mga taga ha amon, an mga Waray, maupay nga aga ha iyo ngatanan dida. Kami nandadakop kami hin mga tilapia. Kay pagkatima namon hini mandakop, ay magluluto kami nga bantayan ninyo. Ayan na, meron na ulit. Yun, oh, pangsyam, mga ka-Watch and Learn. Ayan, oh. Wow, pangsyam. Aba. Ayun pa, oh. Huha, pumapasag-pasag pa, baby. Walang mangilo, pare.
Wala yan, hindi makakahuli, makakahuli ito, balot. Kaya lang, pagka ganito mata.
Tatalbog.
Oo.
Pang-10, mga ka-Watch and Learn. Ang sarap niya, no? Taba. Grabe. Dito muna ako kakain ng tilapia. Ayoko muna sa Taal. <laughs> Ayoko muna ng tilapia Taal. <laughs> Ayun. Wow. My goodness. Ayun, oh. Ayun, pang-11.
Tama. Wow. Ayun pa, oh. Ayaw, no? Pang-12, mga ka-Watch and Learn. Ayun, ay. Naming panluto. Ayun, may nakikita ako. Pang-13. Ba, malaki din yan. Wow. Ayun, oh. Ang tataba. <laughs> Ayun. Saan kayo mga nagtatago to pagka
Laot.
hindi mga nahuhuli?
Laot.
Ayan na. Tingnan natin ang aming. Ayun, oh. Ang dami na, no? Wow! Ayun, oh. Pang-9. Ay, pang-14 yan. Aha. Ayun, oh. Pang-15. Bilang na bilang ko yan, Brad.
Balot. 4 media, 4 to.
Nabalot. Balutin mo ko ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang masaktan ang kinang na di magtatagal. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, dalawa pa. Puha! Ayun, oh. Jackpot. Wow. Isa pa, may isa pa, may isa pa. Ayun, oh. Ang tataba. Ayan pa. Oh, ang dami na, hindi ko na mabilang. Mga ka-Watch and Learn. Yung pumapasag-pasag pa, baby. So, ayan na, hindi ko na mabilang. Pang-19 na po yata yan. Ayun, oh, wow. Ayun, meron ulit. Oh, malaki. Nabalot. Ayun, oh. Wow, baby. Pagkaganto naman eh. Thank you, Lord, sa biyaya ng ating kalikasan.
Ayun, oh. Salungat pa man din tayo sa araw. Yun. Laglag. Wow. So, ayan na po ang last na batch. Ayan. Ano, pare? Palagay mo?
Batch na tayo.
Oh, uwi na daw.
Isang kalat lang. Kami magkano lang ng pang-ulam namin.
Isang kalat lang, oh. Yan po ang aming huli, mga ka-Watch and Learn. Yan. Dami, no? Wuha! Okay, so mga ka-Watch and Learn, abangan nyo po yung part 2 ng aming pangangalat. Hanggang dito lang po muna ang video namin. Maraming salamat po sa pagsama.